Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 12 ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Maximiliano ng Tebessa. Kamusta? Si San Maximiliano ng Tebessa ay isang sundalong Romano ng ika-3 siglo na binaril para sa kanyang Kristiyanong pananampalataya. Tubong Tebessa, isang lungsod sa Numidia, kasalukuyang Tebessa, Algeria, siya ay naglingkod sa hukbong Romano sa ilalim ng Emperador Adriano. Dahil sa kanyang Kristiyanong pananampalataya, tumanggi si Maximiliano na magsuot ng militar na armadura at maglingkod sa hukbong Romano, na sinasabing ang kanyang tunay na katapatan ay kay Hesukristo. Dahil dito, siya ay hinatulan sa kamatayan sa pamamagitan ng pagputol ng ulo. Sa panahon ng kanyang martiryo, si Maximiliano ay nagpahayag ng kanyang pananampalataya at ipinahayag ang kanyang tiwala sa Diyos. Tumanggi na isuko ang kanyang pananampalataya kahit na harapin ang nalalapit na kamatayan. Ang kanyang tapang at pananatiling matatag sa pananampalataya ay nagbigay inspirasyon sa maraming Kristiyano sa buong panahon. Narito ang isang dasal na inilaan kay San Maximiliano ng Tebessa. Makapangyarihang Diyos, pinasasalamatan ka namin para sa patotoo ni San Maximiliano ng Tebessa na mas pinili ang tapat na pananampalataya kay Hesukristo kahit na mayroong kabayaran sa kanyang buhay. Naway ang kanyang halimbawa ng tapang at debosyon ay magbigay inspirasyon sa ating sariling pagtahak sa iyo at patibayin ang ating pananampalataya sa mga oras ng pag-aalinlangan at kahirapan. San Maximiliano ng Tebessa, ipanalangin mo kami sa Diyos. Bigyan mo kami ng biyaya na manatiling matatag sa aming pananampalataya at patnubayan kami sa landas ng katotohanan at pag-ibig, kahit na mayroong pagsubok. Naway gaya niya, maging saksi kami ng aming pagmamahal sa iyo at sa aming mga kapatid sa mundo. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Serafina, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.